Niyo ba na mas mahalaga pong uminom kaysa po kumain? Dahil ang isang healthy na tao ay kaya pong mabuhay ng 3 linggo pag wala pong kinakain. Pero ilang araw lang po kung wala pong tubig. At kaya po nating mabuhay ng 2 hanggang 3 buwan kahit puro tubig lang po ang ating iinumin dahil ang katawan po natin ay 70 to 80% water. At sabi sa isang pag-aaral, ma-dehydrate ka lang ng konti, malaki na po ang epekto nito sa ating pong kalusugan. So gaano ba talaga karaming tubig ang dapat po natin inumin sa isang araw? Sabi sa mga experts, kailangan po natin ng 35 ml per kilogram body weight. Kaya kung ikaw po ay 50 kilos, 35 times 50 equals 1.75 liters po ng tubig na dapat po natin inumin sa buong araw po yan. Pwede tayong sumobra pero hindi po tayo pwedeng magkulang. Napakahalaga po kung anong klaseng inumin ang ipapasok po natin sa ating katawan dahil malaki pong impluwensya po yan sa ating pong kalusugan. Ano po ba yung mga dapat po nating mga iinumin? Numero uno na syempre dyan, yung tubig. Saan ba manggagaling yung tubig na ito? Mas maganda po kung yung tubig na iinumin po natin ay galing sa spring water, galing po sa poso, o galing po sa balon. Kasi itong mga ito po ay mataas pa po sa mga minerals. Ang problema lang po ng mga ito, syempre, posible po na meron po itong mga mikrobyo o kaya mga parasite. Kaya po, pakuluan muna natin ng 15 to 20 minutes bago po natin inumin dahil hindi naman po nasisira ang mga minerals. Ngayon, kung iinom po tayo ng mineral water, distilled water, o kaya filtered water, pwede naman po natin itong lagyan ng mga essential minerals para ma-mineralize lang po yung ating tubig. Or kaya ay pwede po natin i-infuse po ito. Mamaya po i-discuss po natin yan. At saka mas maganda din po kung maligamgam na tubig yung ating pong iinumin dahil nakakatulong po ito sa panunaw at sa magandang daloy ng dugo doon po sa ating bituka na nakakatulong naman para mabilis ma-digest ang ating pong pagkain at masipsip ang mga sustansya sa ating pong katawan. At yung pangalawa, green tea. Kasi itong green tea po ay napakataas sa antioxidants na maganda po sa ating kalusugan. Lalong-lalo na po, pag-prevent po yan ng mga oxidative stress na pakontra po sa cancer at iba't iba pang mga sakit. Yung pangatlo, black coffee. Walang sugar, walang cream at walang gatas. Yung pang-apat po, herbal teas, katulad na lang ng chamomile, ng jasmine, at kung ano-ano pa. Kasi syempre, matataas po ito sa sustansya. At yung mga sustansya na yan ay magbibigay po ng maraming benepisyo po sa ating pong katawan. At yung panglima, infused water. So paano po natin i-infuse yung ating pong water? Mag-slice lang po tayo ng mga sariwa pong prutas. Katulad na lang halimbawa ng melon, ng mga kiwi, apple, o kaya lagyan po natin ito ng lemon, ng kalamansi, pipino, at kung ano-ano pa. Hindi lang po ito nagdadagdag ng sustansya sa atin pong tubig, pero nagiging mas alkaline din po yung ating pong tubig.
At huwag din po tayong uminom ng soft drinks dahil po hindi po ito nakaka-hydrate sa ating katawan. Bagkus, madidehydrate po tayo pag uminom po tayo ng soda. Tsaka hindi lang po yun, mataas po ito sa asukal. At meron din po ito mga chemicals na pwede po makasira po ng ating pong kalusugan. Maraming maraming salamat po sa panonood. Please follow.